Guys, inayos na rito, oh.
Ayan, dito guys makikita nyo po.
Nawala na yung ano.
Naalala nyo po ba yung dam na pinuntahan ko noon na mayroong gumagalaw na kawayan?
Ang bilis nilang ayusin. Yung dam, oh. Ay, ang galing.
Ngayon, eto na po siya.
Anong nangyari?
Nagulat po ako dahil akala ko ito ay nilinis po ng construction.
Huh?
Pero hindi po.
Ano to inano nila?
Ito ay nilinis ng kalikasan. Ibig ko pong sabihin ay bumaba ang tubig at ayan.
Oh, bumaba yung tubig. Bumaba yung tubig, guys.
Yan nga pong nakikita nyo, ganyan po siya kalalim mula po dyan sa guhit na puti.
Dati hanggang dyan kasi yung tubig. Hala na ano ito. Tapos yung mga kawayan na ano, oh.
Ayan. Eto, ganito siya kalalim guys.
Yung mga kawayan ba na ano, na ano siya,
At noon, kung naalala nyo din po yung aking video ay meron pong gumagalaw na kawayan dahil siya po ay nakatayo.
nilinis. Nawala yung mga kawayan, guys, na nakatayo.
At balak ko po siyang kunin pero nag-alanganin po nga ako dahil medyo mataas po ang tubig noon at hindi po ako makalusong dahil umuulan-ulan pa noon at umaambon.
Alin kaya dito yung nakatayo na kawayan? Kasi dati may nakatayong kawayan dito, hindi ko na alam. Yan guys, oh. Ay, nilinis dito. Ayan, wala na yung kawayan.
Ayan na po sila ngayon, yung mga kawayan na nakikita nyo dyan, pero hindi ko alam kung alin po dyan sa <laughs> mga kawayan na yan ang nakatayo.
Di ko na alam nasa na yung kawayan dyan. Ay, ipapag-check natin dyan. Hmm.
Napakadami po nila.
Ayan o.
At ayan, kitang-kita nyo naman po talagang napakalinis po ng dam na yan at malalim po talaga yan na napapagiliran po ng isang magandang forest.
Nawala na. Ang lalim ng tubig. Diyos ko, grabe. Ang lalim pala nito. Pero dito mababaw lang siya. Tapos natuyo yung tubig.
Ayan, nakikita nyo po siya.
Natuyo.
Green na green po ang paligid, pati ang kulay ng dam po ay kulay green din po siya.
Bumaba siya, oh. Tingnan nyo, guys. Hmm.
Ayan guys, enjoy po kayo sa panonood ng aking uh, video at sana po sa mga bagong uh, silip sa aking channel, paki-like and subscribe naman po at para makareach po tayo ng one thousand subscribers and more.
Ayan, oh. Bumaba yung tubig. Ang lalim pala niyan. Yung tubig bumaba or inayos. Hindi siya inayos. Talagang bumaba ang tubig, guys. Tignan nyo, oh. Ayan, dito ko nakuha po yung buto na naging ano siya. Ah, parang bato na.
Malaking tulong po yon.
Dito ko siya nakuha sa ano na to.
Maraming salamat sa panonood.
Sa halaman na to.
Enjoy watching po.
Ayan, dito.
Ayan.
Pero lumalim at nawala na yung ano, nawala na yung kawayan, guys. Dito, hindi ko alam kung alin yung kawayan na yun. Eh, ang bilis bumaba ng tubig. Bumaba yung tubig. Pwede kaya bumaba dito? Wala namang tao kasi. Ayun, oh. Tignan natin. Ayan, wala nang ano. May titignan lang ako doon. Ayan guys, so nandito ako dun sa pinuntahan namin dati na, uh, na may nakatayong kawayan. Pero ano po, parang bumaba na yung tubig guys. Ayan, oh. Ang lalim pala nitong dam na to. Hmm, dam kasi ito eh. Ayan, oh. Hanggang dun yung tubig sa may ano.
Ayan guys, tingnan nyo. Bumaba na yung tubig. Ayan, tapos yung doon, yung mga ano, yung mga bundok ba na uh, dati dito, hanggang dito yung tubig eh. Grabe, lalim <laughs> pala nito. Kung inabot ko pala siya talaga noon, malulunod tayo. Wala pa naman tutulong sa atin. Tapos ito yung mga rocks, rocks niya, oh. Puro limestone. Limestone po to. Mga limestone. Eh, eh, eh. Idadaos-dos. Ayan, oh. Iba-ibang klase. Ah, rocks. Uh, minerals. Ito po. Oh. Pero puro uh, limestone siya. May halong. Pero madami ditong ano, ah, tawag nito, siguro yung mga, ah, ayan, tulad niyan, mina. May mina rito ng ginto. Meron dito tiyak kasi ganito yung ano ng lupa eh. At ito oh, mga ano, nasa ilalim. Ayan. Yung mga geologist na ano, siyempre pag ganitong mix, mix ng ano, ng lupa, alam nila yan. Pero talaga dito maraming nabubuong um, gold. Gold dyan, nandiyan yan sa mga ano, <coughs> crystals po. Meron dito. Ayan. Pero itong halos nakikita natin ngayon, puro limestones po ito. Ayan, pyrite. Ito pyrite. Ayan, no. Tingnan natin. Wait. Masarap bumaba doon kasi asa ko nandun sa taas. Ayan. Basta pinakita ko na lang po. At dito ko po nakuha yung aking uh, buto na tumigas na siya. As in talagang naging parang bato. Yan o. Ang lalim pala nito. Pero ito siguro yung kawayang nakatayo. Ito siya oh. Kasi dito na siya eh oh. Ito talaga yung pwesto niya. Diyos ko, grabe. Ang lalim pala. Ang lalim pala ng pwesto niya. Ayan. Malamang. Ay, dulos. Ay, uh, pyrite to. Malamang ito siya po eh. Ito.
O, tingnan niyo yung mga bato. Ito siya, oh. Tabi natin. Kasi ito yung katabi niyang kahoy eh. Alam ko ito yung katabi niyang kahoy. Ito yun. Yung kahoy. Aray ko, aray ko. Nadulas ako, guys. Aray ko. Ah, ijime na ide eh. Da. Parang medyo tayo ng ano. May ano kasi dito, may bantay. Pinadulas niya ako. Nako, ito, baka padulasin na naman niya tayo. Ayan. Ito yun, ito. Ito yung kahoy na guys. Ito yung kawayan na yun. Tiyak. Aray. Ito, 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 ito. Malamang ito yung kawayan na yan. Tabi natin siya dito. Dito, oh. Para sa next. Alam ko na na siya yan. Tabi ko lang siya. Ito, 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 ito. Aray ko, aray ko. Yan. Yan lang natin siya. Kasi alam ko siya yan eh. Uy, ang dulas. Ay, may tao dun. Kasi may kakain. Ayan guys. Maganda dito eh, oh. May mga bulaklak. Ayan po, oh. Ito, sarap. Masarap kumain dyan. Soba. Bye-bye guys.